Tuluyan ang sinampahan na reklamo ng Quezon City Police District yung mga pinuno po ng grupong Manibela dahil po sa perwisyong idinulot ng 2 araw na tigil pasada kamakailan. Ayon po sa QCPD, katakot-takot na abala at perwisyo sa mga motorista pasahero ang ginawa ng Manibela ng harangan po nito ang Commonwealth Avenue, East Avenue at Quezon Avenue. Wala rin man ng permit ang Manibela sa kanilang pagkilos at binaliwala ang pakiusap sa kanila ng mga otoridad na lumipat sa Freedom Park. Kabilang sa mga inireklamo ng paglabag sa Public Assembly Act, Alarm and Scandal, Resistance and Disobedience at Direct Assault upon an Agent of Person in Authority, itong sina Mar Balbuena, chairman po ng Manibela at tatlong iba pa. Samantala, sa isang panayam kay Balbuena, tinawag niya itong panggigipit, lalo ta mga pulisan niya ang humarang sa kanila na nagresulta para maapektuhan ang daloy ng trapiko partikular sa Commonwealth Avenue. Sinabi pa ni Balbuena na kung hindi